The day is here. Wake up, child.
Hello everyone! Ayan, nagluto ako ng malagkit na sa ano, sa dahon ng saging. Ayan. Kasi ano siya, tawag nito, wala akong dahon ng, yung tawag sa amin ito ay ibos. Ayan. Maano din siya, oh. Ayan. Ayan pa, may naiwan pa ako. Ano lang sila, anim na ganito yung nagawa ko. Yan. So, kain na tayo. Ayan na siya yung ano ko, oh. Malagkit ito, malagkit. Lagyan natin ng ano, ng masarap to siya pag may ano, sugar. Ayan, ano ko na yan eh, tinikman. Sarap. Masarap siya. Lagyan natin ng sugar. Konti lang. Tinidor. Tinikman ko na to kanina yung ano. Ayan. Ang ganda ka may ano, masarap siya, may luya. Pag steam mo siya, masarap, hindi siya yung malata. Sarap. Parang ibos, parang ibos siya ba? Masarap to sa kape. Lagyan ko ng konting asin. Tapos, ito, ano to siya, oh. Luya. Masarap siya, may ano, lasa ng luya. Sarap. Kasi pag i-ano mo siya, i-boiled mo siya, ano pa siya, pero inano ko to siya, sinoak ko siya ng 2 days. Isang cup, 1 cup lang siya. May ibos na tayo. Yum, ang sarap niya. Masarap pag i-ano siya, steam. Kasi hindi siya matubig. Masarap talaga. Sinoak ko yung ano ng 2 araw. Yung malagkit. Kaya, madali lang siyang maluto. Kasi malambot na siya. Bye! Laway kayo dyan. Ubusin ko na to. <laughs>